Nak, Eric, kumain ka na muna. Kanina pa naglalaro dyan ah. Mamaya malipasan ka ng gutom.
Wow, ano yan, Nay?
Ano yung paborito mo siyempre?
Wow, dito na rin, Nay. Ay, ang ganda.
Kumain ka muna.
Salamat, Nay. Ay, Nay. Nga pala, Nay. Yung sapatos ko, sira na. Hingi sana ako ng ano eh, kasi may lakad kami ng mga tropa ko.
Sapatos ba? Sige, ako nang bahala.
Oo. Sige, Nay, salamat. The best nanay ka talaga, oh.
Ako nang bahala. Sige, kain ka ha.
Oo, Nay, ako bahala dito. Tapusin ko lang tong konti.
Oh, Nay! Kami dito, wala pang pagkain. Kanina pa ako nagre-review dito ah.
Oo, kami rin, Nay. Kanina pa kami nagtatrabaho rito. Wala man lang yung pagkain dyan.
Sus. Kayo naman, ang lalaki nyo na. Mayroon dyan itlog, magprito na lang kayo. Magluto na lang kayo ng itlog. Ang lalaki nyo na eh. Ayan na yung kay Bunso.
Kaya nai-spoil yung kapatid natin eh. Kala mo siya lang yung anak eh.
Oo, tol eh. Di ko nga alam kung tatlo ba tayong anak ni nanay o iisa lang.
Parang ampon tayo, tol.
Sino ba naman gaganahan mag-review? Pa, papasok ba naman sa utak ko kung wala naman pagkain yung tiyan ko?
Kaya mo na, tol. Kung sino pa yung iba mukha sa atin, yung pa yung favorite.
Tol, papansin mo ba yung kapatid nating bunso? Parang nabe-baby masyado ni nanay ah.
Ewan ko nga doon sa nanay natin, masyado spoiled yung batang yun. Hindi naman natin kasalanan na malayo yung itsura niya sa atin.
Hindi ko nga alam bakit nga iba yung itsura niya tapos parang tayo pa yung hindi nabibigyan ng atensyon ni nanay.
Ewan ko doon. Hindi naman natin kasalanan matatangos tayo sa laki-laki ng ilong niya.
Eh, syempre naman, tinan mo naman yung ilong ko, tol. Oh. Layo naman doon sa bunso natin.
Kaya nga, ewan ko, baka sa side ng mga lola natin, ganun yung itsura.
Kanino nagmana yun?
Ewan ko, swerte na natin, naging kamukha natin si tatay.
Kaya nga eh. Tapos pag binibigyan ng ano, parang may favoritism pa si nanay.
Kaya nga, pag sa atin, sa kanya, fried chicken, sa atin, itlog.
Ay, nako.
Ay,
Anak, may extra ka pa ba dyan? Yung kapatid mo kasi nagpapabili sa akin ng ano, ng sapatos.
yan tayo na eh, masyado mong ini-spoil yung bata eh. Hindi na po bata yun.
Ako, meron akong extra na. Yung pang matrikula ko, gusto mo ibigay mo na lang din kay Bunso para ano.
Huwag yun, yung ano lang. Kasi nagpapabili ng bagong sapatos eh.
Nay, wala pa nga akong sweldo eh.
Kulang yung pera ko eh.
Alam mo naman yung buhay natin. Tapos masyado mong ini-spoil yung bata na yun. Kaya lumalaki yung ulo eh. Ay, ilong eh. Sorry, Nay.
Nay, alam mo si Bunso.
Hindi naman sa ganun.
Nay, makinig ka. Alam mo yan si Bunso, kung lagi kang ganyan sa kanya, hindi matututong kumilos yan. Asahan mo, Nay. Hindi naman sa pinagmamarunongan kita, lalaki ang tamad.
Hayaan nyo na ako kasi nung pangapanahon nyo, hindi ko yan nabigyan ng mga ganyang bagay. Kaya kay Bunso na lang ako babawi.
Eh, Nay, at least kami, proud kami, natuto kami, namulat kami kung ano kami ngayon. Kasi nga, Binigyan niyo kami ng chance na tumayo sa sarili namin paa. Eh ngayon, ginagawa mo lang po yung anak ng kapatid namin eh.
Tapos, Nay, tuwing magbibigay ka ng ulam sa kanya, karne. Sa amin, kulang na lang. Pag anuhin mo kami ng toyo, asin, mantika.
Kaya nga.
Eh, kasi nga, kayo malalaki na eh. Kawawa naman yun.
Nay, 28 na yun.
Nay, ang tanda na rin yan, Nay.
Eh, alam nyo naman, laging binubulo sa school eh. Ngayon, kung bubulihin pa natin, ako na nga lang kakampi ni Bunso, di ba?
Hindi ko kasi maintindihan, Nay. Saan mo ba pinagli yun? Ba't ganun yung ilong nun kaysa sa ilong namin? Ang laki-laki.
Oo nga. Salamat na lang ako kasi kahit hindi ako yung paborito mong anak, tangos-tangos naman yung ilong ko.
Magsitigil na nga kayong dalawa. Ako na nga lang kakampi ng batang yun eh.
O siya, pag sweldo ko, Nay, bibigyan kita ng pambili. Pero Nay, huwag mo na sanayin ma-spoil yun. Hindi porkit ganun itsura nun, isa sa bibibihin mo.
Hayaan nyo na, bunso kasi, di ba? Bunso nga.
Nay, bunso.
Nay, pero anak mo rin kami.
Alam ko naman yun. Pero kayo, alam ko na maintindihan nyo.
Eh, Nay, paano nga yung matututo sa sarili niyang paa? Hindi ayaw mo paarawan.
O, sige na. O, sige na, basta. Padala mo yung inihiram ko muna, ha?
O sige, Nay.
Gusto mo ba talaga?
Oo.
O ito, GG pass ko na lang sa iyo. Magkano ba?
1,000 lang naman. Mahal kasi yung sapatos ni Bunso eh. Pero sale na daw yun ngayon.
Eh, kailan mo ibabalik, Nay?
Pagdating ng pension ko.
Nay.
Siguraduhin mo lang kasi ito pang matrikula ko, Nay, ha?
Oo na, oo na.
Nay, ganito yan, Nay, ah.
Kay Bunso nga kasi yan eh.
Hindi sa sapatos nakikita yung itsura. Kahit anong suot niya ng magandang sapatos, kung ilong, ilong lagi ang napapansin, wala talaga yan.
Puro ka na naman talaga kalokohan. Pahiramin mo na lang kung inihiram ko para sa kapatid nyo naman yon.
Oo nga, akong bahala pag sweldo ko, Nay.
Oo, sige na, sige na.
O, yan na. Na-receive mo na ba?
Mamaya pa siguro, wala pa naman.
Mai-Gpass ko na sa iyo, ha?
Okay, thanks. Okay, parang nandito na. O sige, salamat.
Okay, Nay. Ikaw pa. Alam mo naman, nanay ka namin, kaya hindi ka namin matitiis.
O, sige.
Kahit kaya-kaya mo kaming tiisin.
Kaya nga.
Hindi, ganun yun.
Sige, Nay. Dito na muna kami.
Hindi na.
Oy, tol. Huwag ka naman masyadong hingi ng hingi kay nanay. Sa amin din hinihingi yung pera na pambibigay sa'yo eh.
Eh, balay ko ba? Eh, wala na akong sapatos. Sira yung sapatos ko eh.
Matuto ka kasi magbanat ng buto, hindi porkit binubuli ka sa eskwela na hindi ka na lumalabas ng bahay.
Eh, ano ang pakialam mo? Eh, si nanay naman yung may gusto mag-ano nun. Tsaka, wala naman akong hinihingi sa inyo. Ikaw sa inyo hinihingi, di wag niyo bigyan.
Yun na nga. Sa amin humihingi at nakikiusap. Masyado ka nang ini-spoil di nanay. Hindi maghugas nga ng pinggan tsaka maglaba mo ng brief mo, hindi ka marunong eh.
Naiinggit ka lang yata sa akin kasi ako yung paborito ni nanay.
Abay, bastos ka talaga. Ang yabang mo na.
Tao mo nga ako.
Ano ba gusto mo? Gusto mo hatiin ko yung ilong mo sa dalawa?
Eh kung sarguhin ko yung ilong mo para madurog naman.
Aba,
Mga tol, mga tol! Ano ba? Tama na yan!
bastos tong kapatid natin eh.
Tayo-tayo na nga lang magkakaparehas ang ilong dito, mag-aaway-away pa ba tayo?
Gigil ako eh, Nay!
Diyos ko.
O, anong nangyayari dito?
Tama na yan!
Ano nangyayari dito?
Itong, ano, pinagtutulungan ako nung itong mga kuya ko.
Bastos tong anak mo.
Kala nila siguro hindi ko papatulan eh. Gigigil na rin ako na eh.
Away-away na naman kayo dito.
Hmm? Nanggigigil ako na eh.
Tama na!
Masyadong i-spoil mo.
Tama na nga!
Nay! Nay! Nay!
Nay!
La, sugod natin sa ospital, tol!
Kuha kayo sasakyan doon, tuwa yung sasakyan doon.
Tol, dapat bawas-bawasan natin yung pagtatalo. May stress na natin si nanay.
Kaya nga eh. Kailangan na rin natin ano, magtulungan lalo sa bahay din. Kasi hindi natin pwedeng pagbuhatin ng mabigat si nanay.
Ito na pala si Bunso eh.
Mga tol, <clears throat> hingi lang sana ako ng pasensya sa nangyari kanina. Ay.
Wala yun. Okay lang yun. Pagpasensyahan mo na rin kami kung nalait namin yung ilong mo.
Ako din, tol.
Eh, ano
Pasensya na rin ako, tol. Lalo na, hindi ko naman sinasadyang sabihin na baragin ko pa yung ilong mo. Barag na yan eh.
kani,
Masyado ka kasi in-spoil ni nanay eh. Kita mo, sinasanay mo rin yung sarili mo. Dapat mamulat ka rin ng tumayo sa sarili mo.
Yun nga, bali, tol, yun gagawin ko nga eh. Mag-apply na muna rin ako ng trabaho.
yan ang pinakamaganda.
Para makatulong naman ako sa inyo.
Dapat matagal na ginawa yun, tol.
Tsaka, tol, nagluto nga pala ako ng pagkain kanina.
Tama yan, tol.
O baka hindi pa kayo kumakain dalawa kanina.
Uy, sakto.
Uy, sakto. Baka itlog na naman yan.
Ako na lang, hindi, nagluto akong kare-kare, tsaka adobo. Bali, ako na muna yung magbabantay kay nanay kasi kailangan na, tsaka, naglaban na rin pala ako, nilaban ko na yung mga ibang mga gamit na ano.
Ayos. Tsaka, ikaw Bunso, nagpakabait ka na.
Wag na.
Baguhin mo na yung ano.
At si nanay napapagod na.
Yun nga eh, mali, hingi ako ng hingi, masyado kong inasa lahat ng ano.
Puro
Kaya nga,
Hindi ko rin ano na maapektuhan din pala ako sa inyo.
stress na lang ba ibibigay natin? Mm. Siya, sige na.
pagtulong-tulungan na lang natin to.
Oo, tol.
Wala yun.
<clears throat>